Sachzna Laparan, ibinahaging ninakawan ng mismong kadugo. How true ang chika na si Mary Gold Antillon ang nagtraydor at nagnakaw kay Sachzna Laparan? Viral ang post ng vlogger na si Sachzna Laparan matapos umugong at pag-usapan ang issue nila ni Mary Gold Antillon sa social media. Oktubre labinlima, ibinahagi ni Sachzna sa kanyang Facebook account ang tungkol sa taong binigyan niya ng magandang buhay, sasakyan at mga luho, ngunit nagawa pa siya nitong pagnakawan. Pagbabahagi ni Sachzna, binigyan na ng magandang buhay, sasakyan, luho, mga travel, nagawa pa ko nakawan ng ilang milyon. Betrayed again, dagdag ng vlogger. Marami naman sa mga netizens ang napatanong kung the who ang taong tinutukoy ni Sachzna dahil dito ay nagbigay ng clues ang vlogger sa comment section. Wika ni Sachzna, "Worst part? Kadugo ko pa nasa bahay ko pa. Napaka-manipulative pa. Pinagaway-away kami ng pamilya ko, ngayon ko lang nalaman lahat." Dagdag ng vlogger. Marami naman sa mga netizens ang nagbigay ng mensahe sa vlogger na sana raw ay huwag masyadong magtiwala kahit na sa kanyang kamag-anak dahil umano sa kabaitan ni Sachzna ay tila naabuso na raw ito. Dahil sa mga clues na binibigay ni Sachzna sa social media, tila nagtuturo ito sa pinsan ng vlogger na binigyan niya ng kotse nun. Komento nila, si Gold? Mas lumakas pa ang haka-haka ng mga marites matapos maglabas ng notice to the public si Sachzna noong Oktubre labinlima tungkol kay Mary Gold. Sa pamamagitan ng abogado ng vlogger, dito nila ibinahagi online na si Mary Gold ay hindi na konektado sa anumang negosyo o kompanya ni Sachzna. Ayon sa Espino Valencia Law Office, this is to formally announce that effective fourteen October two thousand twenty-five, Miz Mary Gold P. Antillon is no longer connected or associated with Miss Sachzna Laparan. Dahil sa notice na ito, ay tila nakumpirma nga nila kung sino ang salarin na nagnakaw ng milyones sa vlogger.